Pero nagpa-check up naman na po kaya. Hindi. Siguro yung lamig lang. Hindi pa tapos na tinanong pa na. Pikit po. Sakit po. Ito po. Laman lupa, pa, elemento. Inaalis ko rin. Ito masakit po. Ibig sabihin po, meron. Kulang parang palapad sa akin. Pigit lang po, ha? Puh! Sato na alay po, pero tas, pistila naman na rin. Jesus, dalam Diyos. Okay. Kung sino kamang gumagambala sa tao ito, makapag-usap ko sa Espiritu ng Diyos. Diyos na nga, Diyos na nakatakot ng siyempre, ano? Paktong, Pasok! Puh! Sakit, o, oh, ganyan, dalawang kamay, mula ulo pa baba. Sige, mula ulo pa baba. Pooh! Sige pa po, sige po, mula ulo po, pa Yan. Sige pa. Yung sa leeg po, sa leeg. Yan, sige pa po. Po! pa po. Sige, sige pa pikit po. ka lang talagang masikit yan. Ako. Yan, Kera. sige po. Isa, ano po, lang po sa po sa leg po sa leg? Ayan, ayun tubig Ayan, tubig Yan, sige po po sa ni po. Sige po, mula ulo pa. Вот <coughs>